Sir, sabi niya tanging kasalanan niya lang daw sa Mamasapano ay hindi sumagi sa isip niya na magsisinungaling si Napeñas sa Pangulo ng Pilipinas.
Hindi sumagi sa isip niya sa first day, day one pa lang ng Mamasapano, sinasabi na niya yan eh. Kung wag mo niya, anong, anong sasabihin niya hindi sumagi sa isip niya. Hindi ba si Napeñas lang palagi sinasabi niyang may kasalanan? Lahat ng sisi, si Napeñas ang pinag, uh, tina, tina, tinatak, uh, tinatapunan niya. Tapos ngayon hindi sumagi.
Basically, her saying, eh, he's saying, sir, na Napeñas lied to him yung sa A F P coordination, sir.
Palagi niya sinasabi yan eh. Pero siya ang nagsisinungaling.
Bakit, sir?
Ba, eh, sasabihin niya, wala siya, sasabihin niya, wala siyang kinalaman doon. Doon sa, hindi daw niya alam yun, hindi raw siya nagbibigay ng order. Eh, ano ba yung ginawa niyang nakipag-text uh, siya kay uh, General Purisima na nagbibigay siya ng order kung paano, ano na nangyayari diyan kay Marwan, ano nangyayari kay Usman. So, yan ay, ang ibig niya sabihin ay talagang on the top of the situation siya na alam niya ang lahat ng nangyayari. Ipa-examine niya yung kanyang uh, cellphone para malaman natin kung ano ang talagang uh, naging usapan, kung ano naging text nila doon sa kanyang mga generals, kung nagkaroon ba ng stand-down order doon o hindi.
So you mean, ah, habang nangyayari po yung bakbakan, alam na po ni President, hindi, ay ni ex-President PNoy, hindi yung sinasabi niya na parang nung gabi na lang niya nalaman?
Oo, eh, siya mismo ang nag-admit na madaling araw eh, tinext na siya eh. Alam na niyang uh, nagkakaengkwentro na, nakuha na si Marwan eh. Ngayon, meron niyang doon sa kanyang telepono, na sinasabi niyang patay daw yung telepono niya, na meron two hours na na gap doon sa kanyang conversation, wala siyang tinatawagan. Impossible yun. Napaka importante nung operation sa Mamasapano, tapos ikaw magpapatay ng telepono.
Mhm.
So may tulad ng sinabi ng uh, B O I, may pananagutan siya for violating the chain of command, gano'n.
Sinabi naman B O I, sinabi rin ni, ng Senate report ni uh, Grace Poe na siya may kasalanan. So, nagtataka nga lang ako kung ba't parang na-absoluto ka agad yan.
So, sir, tingin niyo if he's willing to cooperate sa investigation, dapat ipa-examine niya yung phone niya?
Kung gusto niya. Actually, doon sa lahat ng mga general, sa lahat ng mga officers, si General uh, Napeñas lamang ang nagbigay voluntarily the day after the Mamasapano uh, massacre para examine, magkaroon ng forensic examination. Kasi wala siyang tinatago eh.
Sir, may directive naman from the President about the independent commission, sir, and who will compose the commission?
Ah, wala pa yan. Hindi ko alam. Hindi ko pa alam yan.
Sir, sinasabi na ginamit, hindi raw ginamit yung army dahil uh, law enforcement service ng search warrant, hindi raw ano ng army yun, kaya police lang yun.
Kaya pulis, uh, yun ang sinasabi niya.
Pero, sangayon kayo dun, sir?
Well, alam mo, kaya sinabi ni General Napeñas, yung T O T, yung time on target, gawa ng, uh, well, hindi mo na matatrust ang army at that time. Kasi yung mga army doon na naka-station doon, andun na yung kanilang mga asawa, nagkaasawa na ng Muslim, tumitira na rin yung kanilang mga kamag-anak. Kaya once you coordinate with the army, eh, mabubulabog na kagad yun, makakatago na kagad yung target nila. Yun ang reason ni General Napeñas.
So sir, hindi niya violate kasi sabi ni PNoy, inutos niya na mag-coordinate days before, pero yun nga sinabi ni Napeñas na time on target na lang. So walang na-violate si ano doon, si General Napeñas.
Walang violate si General Napeñas, siya ang nagkulang. Kung gusto niyang sinabi niya, sin, ang, sin, ang sinabi kasi ninyo, um, okay, you coordinate with the military. Sabi ni General Napeñas, Your Mister President, ang military is compromised na. So, ang dapat po dyan ay time on target lamang. Oh, anong ginawa niya? Wala siyang sinabi. Silent siya. Ang dapat sana sinabi niya kay General Napeñas, hey, hindi, hindi, gusto ko talaga yung i-coordinate mo yan. Hindi niya gina- ginamit yun. So, silent siya doon. Anong ibig sabihin ng silence? Silence means acquiescence.
So walang insubordination.
Walang insubordination yan. Talagang pinilit lamang nila yung si General Napeñas sasama dyan.
Paimbestigahan niyo ba, sir, yung ano, yung involvement ng U S tulad ng sinabi ni Presidente?
Hindi, yung commission siyempre lahat imbesti- iimbestigahan yan, lahat ng anggulo. Lahat ng anggulo. Eh, tulad ng sinabi ko sa inyo kahapon, napakaraming hindi nasasagot dyan. Kaya noon pa man, despite the uh, Senate and House investigation, eh, hindi ka ako magkakaroon ng closure dyan kasi napakaraming hindi, mas, hindi pa nasasagot dyan sa investigasyon na yan. O, bakit hindi ginamit yung artillery support ng mga eight or nine o'clock in the morning of January twenty-five samantalang lahat ng kondisyones para gamitin ay nandun na? Ikalawa, ano ang ginawa ng O P A P ni na Jing Deles at ng kanyang asawa? Uh, bakit hindi nila napatigil yan? <clears throat> Meron ba diyang sila ba nagpigil para gamitin yung artillery sapagkat natatakot sila na mawasak yung peace process? Yan ang mga katanungan na dapat uh, uh, talagang uh, i-investigate ng new commission kung merong itatayo.
Hindi naman daw.
Sir, Miss Filipino cleared Deles, sir, sabi niya wala daw kinalaman si Deles kasi law enforcement operation yung nangyari.
Lahat naman kiniklear niya except Napeñas eh. Basta tatungkol dun sa operation naman. Alam ngayon siya magdepensa, magdepensa siya.
Thank you, sir.
Thank you, sir.
Sampung bagay hinggil sa sagupaan sa Mamasapano. Una, ibinuwis ni PNoy ang buhay ng mga Pilipino para sa gera ng U S laban sa terorismo. Apatnapu't apat na miyembro ng S A F ang namatay sa engkwentro, samantalang labing walo naman galing sa Moro Islamic Liberation Front o M I L F. Pitong sibilyan ang pinatay ng S A F kasama ang walong taong gulang na bata at aabot sa isang libot limang daang pamilya ang nagbakwit pagkatapos ng engkwentro. Pangalawa, U S ang namuno ng Operation Wolverine o Exodus at malayang pinatapakan ni PNoy ang soberanya ng Pilipinas para rito. U S ang naglista kay Marwan sa Most Wanted. U S ang nag-alok ng limang milyong dolyar na patong sa ulo ni Marwan. U S ang nagpondo sa Mamasapano. U S ang nagpadala ng drone na nanood sa Operation Exodus. U S ang sumabak sa laban sa Mamasapano. May sundalong Amerikano na namatay ayon sa mga residente. U S ang nagpadala ng helicopter na nag-alis ng mga piling katawan mula sa pinangyarihan ng engkwentro. Sa gobyerno ng U S, may pressure na mag-report sa mamamayan niya na nananalo ang pinagkakagastusan at kinakamatayan ng mga Amerikanong sundalo sa U S War on Terror nito sa mundo. Idiniretso ang daliri ni Marwan sa F B I, ni hindi ito dumaan sa beripikasyon o investigasyon ng Philippine National Police o anumang ahensya ng gobyerno. Pangatlo, isinubo ni PNoy sa kamatayan ang apatnapu't apat na komando ng Special Action Force ng Philippine National Police. Pinasok ng S A F ang muog ng Moro Islamic Liberation Front at Bangsamoro Islamic Freedom Fighters na hindi malinaw kung paano ligtas na makakalabas o paano sila masasaklolohan. Hindi sinaklolohan ang mga napalabang puwersa ng fifty-fifth at eighty-fourth Company ng S A F.
Negative. Negative. Stand down. Stand down.
Pang-apat, nag-astang general si PNoy na pumwesto pa mismo sa U S Drone Control Center sa Zamboanga para mandohan ang Operation Exodus. Tinapakan ni PNoy ang chain of command para maniobrahin ang Operation Exodus. Bukod sa mga tropang Amerikano na nakasama sa operasyon, ang suspendidong hepe ng P N P na si Alan Purisima at ang tinanggal na hepe ng S A F na si Napeñas lang ang may alam. Ni hindi alam ni Rojas, Espina at ng A F P ang operasyon. Panglima, inatasan ni PNoy si Purisima na magmando sa Operation Exodus bagamat siya ay suspendido dahil sa alegasyon sa gun scam at korupsyon.
Police Director General Purisima, when he came out, he stated, "Huwag mo munang sabihan yung dalawa, saka na pag nandun na. Ako na ang bahala kay General Catapan."
Sino po yung dalawa na sinasabi niyo?
Your Honor, I'm referring to the O I C of the Philippine National Police, Police Deputy Director General Espina, and the Secretary of the Interior and Local Government, the Honorable Mar Roxas the Second.
Pang-anim, hindi kinilala ng gobyerno ang kasunduan sa M I L F hinggil sa koordinasyon sa pagpasok ng gobyerno sa teritoryo ng M I L F na nilalaman ng peace talks. Hindi alam ng M I L F na pinasok ng nasa tatlong daang armadong S A F ang kanilang base. Mga tropa ng S A F ang ginamit ni PNoy at hindi ang militar dahil ang pagsugod ng A F P sa base ng M I L F ay magiging mas malinaw na paglabag sa ceasefire agreement. Pampito, sinasabotahe ng gobyerno ang peace talks sa M I L F. Nakasangkalan sa aabutin ng mga investigasyon ngayon ang kapalaran ng Bangsamoro Basic Law o B B L na sa simula pa lamang ay naisulat na may maraming probisyong taliwas sa konstitusyon. Lumalabas na hindi naman maipapasa ang kasalukuyang porma ng B B L kung walang charter change. Ngunit, hindi na mailusot pa ng gobyerno ni Aquino ang charter change na gagamitin nito hindi para sa B B L kundi para sa pagpapalit ng mga economic provisions ng bansa ayon sa dikta ng U S, bangkong nagpapautang, dayuhang mamumuhunan sa labas ng bansa at malalaking burgesya komprador sa bansa. Tila pinapaasa ng gobyerno sa wala ang mga kausap nito sa peace talks at ngayon ay magagamit pa nilang escape route sa pinasok na peace talks sa M I L F ang pangyayari sa Mamasapano. Pangwalo, dalawang beses nang idineklarang patay si Marwan sa ilalim ng administrasyon ni PNoy. Una, noong Pebrero two thousand twelve sa Parang Sulu at ngayong Enero two thousand fifteen sa Mamasapano, Maguindanao. Pangsyam, dinahas ng S A F ang komunidad ng Barangay Tukanalipao, Mamasapano para isagawa ang Operation Wolverine o Exodus. Pinaputukan ng S A F ang masjid o bahay dasalan ng mga Muslim sa sitio Inubog, Barangay Tukanalipao, kung saan lima ang namatay. Pinaputukan ang kubo ng pamilya Panangulon sa pag-aakalang nagtatago ang terorista dito, kung saan namatay ang batang anak na si Sara habang sugatan ang kanyang mga magulang na sina Tots at Samra. Tinadtad ng bala ang katawan, tinanggalan ng mata at tinaling parang baboy ang magsasakang si Badrudin Langalan. Pangsampu, si PNoy at ang U S ang may pananagutan sa madugong engkwentro sa Mamasapano at dapat silang singilin ng mamamayan.